Tambayers, meron naman lulutuin ng aming kusinera. Bali, nagprito siya ng itlog na nilaga yata, mga tambayers. Ayan, tapos idinip fry niya, mga tambayers. Ayun naman kaya kalokohan na gagawin ng aming kusinera, mga tambayers. Tapos, yan, ilubog niya yung mga itlog, mga tambayers. Tapos, hinango. Okay. Tapos, may yelo, mga tambayers. Ano kayang gagawin sa yelo? Okay, hinugas-hugasan yelo, inilagay sa kaldero, mga tambayers. Hinugasan yung leek. Ayan. Tapos, tinapon. Talagang ano yung yelo, mga tambayers. Ano kayang reason bakit may yelo sila, mga tambayers? Tapos, ayan, naglagay naman ng yelo, mga tambayers. Tapos yung itlog. Binalatan yung itlog, mga tambayers. Pagkatapos balatan, o yan naman yung bibi niyang figurine, mga tambayers. Pinasukan niya ng itlog. Kunyari, mga tambayers, yan. Binatin niya, mga tambayers. Tapos, meron siyang meat. Nilagay niya sa food processor. Tapos, nilagay yung leek, bawang at saka yung onion, mga tambayers. Tapos, itlog. Then, yung mga pampalasa, pinagsama-sama niya sa food processor, mga tambayers. Okay, pagkatapos na magiling, nilagay niya ng tubig at yelo, mga tambayers, tsaka itlog. Tapos, giniling niya uli. Okay, pagkatapos yun, mga tambayers, nilagay niya sa kaldero. Pagkalagay sa kaldero, mga tambayers, naglagay na naman uli siya ng itlog, mga tambayers, panibagong lagay ng itlog. <clears throat> Tapos, harina, mga tambayers. Ayan. Tapos, gumamit siya ng hand drill, mga tambayers. Ano, gagawa ng bahay kaya to? At gagamit ng hand drill. Okay. Ah, panghalo. Magaling. <laughs> Hand mixer ang pinanggagamit niya, hindi naman hand drill, ah. Kakaiba talaga ang aming kusinera, mga tambayers. Makaisip ng kakaiba. Tapos, gumawa siya ng mixture. Tapos, nilagay niya yung itlog na nilaga. Binilit-bilit niya, mga katambayers. Pagkatapos, inilagay niya sa kumukulong tubig, mga katambayers. Okay. Madiskarte. Madiskarte talaga yung aming kusinera, mga katambayers. Gumawa siya ng, ano bang tawag yun, mga katambayers? Bola-bola o ano? Squid ball? Hindi naman eh. Egg ball. Tapos nilagay niya ng pampalasa yung pinakukuluan niya, mga tambayers. Pagkatapos, naglagay siya ng sili. Wow! Instant sauce o instant sausawan, mga tambayers. Tapos nilagay niya ng sabaw. Ano kayang tawag yung mga tambayers sa lutuin yan? Yung pagkain na yan. Ano kayang tawag? Hindi ko rin alam, mga tambayers, ah.